So, mag-start na din tao. Tad-tad later. Basta na talaga to guys. So, ready na ang lahat ng mga eh luluto bukas. So, later afternoon, magtadtaran na yung eksena dito sa farm kasi madaling araw magluluto na kami dito para bukas sa fiesta. Ayan, ang mga asin, mga patatas, andito na yung mga bombay, suka. Ito naman para sa ating salad kasi magsasalad kami ngayon. And then, yung humba, yung hindi basta-basta nasisira, yun yung lulutuin ngayong hapon. Ito sauce, pang para sa spaghetti. Ayan yung mga pang-salad. At saka mamaya, dadali na dito yung karne. So, basta abangan niyo na lang sa mga videos natin.
Naman, cubes.
Go kaayo!
Hala!
Lagi.
So, nabisi kami dito sa salad.
Uy, yung kuko may tae.
Magagawa na tayo ng salad.
Ay, ay, gikan ko nang hugas.
Galing C R po. Ang baboy ng salad nyo!
Ano ba yan, Nunoy? Ang dumi ng kamay mo! Ay, nanghugas mo plato gikan na dito.
Grabe. Tingnan mo.
Ano yan? Ayaw mga...
Ay, naku.
Ayaw pag... Ayaw pag... Live vlog oh.
Lang. Huwag mong hawakan, huwag mong hawakan.
Ayaw pag gawin ko live. Ala, Diyos ko, may bacteria.
Dapat,
Pakuluan mo, pakuluan mo muna. Pakuluan mo muna.
ah?
Okay. Ang caption na kay tama, tama, tama ba yun?
Ang macaroni salad.
Ay, ayan na. Ilan na isa kilo?
Ah, macaroni.
Pagtarong, Beng. Macaroni salad.
Wala pa dahil na salad. Na pasta pa dahil ni ayan.
Para hindi ko maano yung...
Live kay ang kamot mo sa naka ito.
Yun.
Get it.
Asan ba?
Nasa ref.
Ayan na, naipag-mix na ang mga salad dyan.
Sure. Wow, napaka
Lahat-lahat.
Uh, and next is yung mayonnaise.
the mayonnaise.
Ay!
Iurot mo?
Oh, yurot na! Kay unsay pulos ana.
Lagi na.
Aslom na magani pineapple di magani pabot nga lagi bot nga.
Lain kayo.
Ay sus.
Sigurado ba kayo mayonnaise yan? Parang mas mukha siyang pintura.
Parang ano yan ah. Feeling ko.
People.
Ayan.
Nagtibugol pa ang
Yung mga ano, galing sa Brenda.
so delicious.
Sakto lang yan kasi i-observe niya pa yan. Napagsubok.
Yung salad na walang pahinga. Baga, hindi siya nakahinga.
Maraming kamay.
Kuha ko lang ah. Buko, oo. Tapos cranberry.
Ay, Ate Ria lang onion.
Kasi may nagkakagulo pero yun lang naman yung ginagawa.
Mamaya hapon ko i-upload ha, sa YouTube lang. Salad. Kanang tray, tray or ano ba?
Nanagon pa kay kimchi.
Dapat man nato sa dish ugma.
Pinapalis ka na talaga, ma.
Um, ten thirty. ten thirty.
Hindi mo ba yun magiget?
Ito na nga. Kinukumpleto ko lang yung dalawa kong vlog.
Nga dili madrama.
Red, magamit og gamay nga dili dako nga luwag. Katong gamay.
Ano day, oh?
Kasamot na ayaw na.
Pina.
Ay, may pas-live. Ay, editing na Mars. Bongga ang topics.
Nagplasta man sa ay.
Kaning rata dahil nga sa fabric.
Pag, ano ba, naku, ay bakit sa'yo may cheese sa akin wala?
Ah, magbagal lang sila.
Hahanapin pa kayo. Yung nga yung sinasabi ko.
Kaya nga dapat ilagay na lang.
Expect na yan sa mga kuwan ng mga cheese. Ah, sige na, ubusan.
Dapat kasi kung gumagawa kayo ng mga ganyan, na-anticipate nyo na lahat malagyan pa.
Yeah.
Ay, may cheese pa dyan!
Pinilit mo pa kasi.
May cheese pa dyan, Ate Ria.
Hindi.
At lalagay na natin sa ating chiller para ano na siya, ma-chill na ang ating mga salad. Diba? At least kahit paano, ready na yung mga salad. And then mamayang hapon naman is ang mga humba, adubaho, yung hindi masyadong nasisira na mga ulam, ganun. Then in the... Kailangan approval.
R J pa yun, charismatic. Kina nakabuk, kita nakabuk sa charismatic.
Alam!
Hi!
Tsada ka bating.
Bo, dala niyo lamang loob, bo?
Hello po.
Bo! Luan? Sa maluto na na siya luto.
Nanay.
Yung luto na na karon kaya na baya.
Ano mama nga labi? And for order, sir, nine zero six two four four.
Nahalin na?
Natin kung ano to, dahil paborito ko talaga ang siopaw ng... But now, meron tayong baked siopaw. Wow! Ala! Ito na! Halina kayo guys, mga bayat! Kulang pala kakain nito guys. Bawal kayong kumain.
Ha?
Di ba? <laughs> Ang sarap nito oh. This is, I think this is twenty-five pesos.
Magkano kaya isang box?
twenty-five each.
twenty-five pesos each. So, titikman natin kung anong lasa niya, be. Thank you so much.
This is, wala asado. Paano malaman kung asado or bola-bola?
Isa raw na ilang flavor.
Ah, isa lang. Mm.
Ah, adobo.
Ah. Parang siyang ah, bola-bola siya kasi bilog eh.
Ah, oo. Mm, bola-bola.
Tapos may itlog. Paborito, paborito ko talaga to. Pero mas gusto bola-bola nga, di ba? Kasi ang asado ano, di ba? Ang bango. Ang sarap.
Bago pagluto ba init kayo?
Ang init.
Mainit-init pa.
Mmm. Kami?
Mm. Kaya mo kuha niya ha?
Kami po ang pan. Ikaw ay yang do.
The pan itself, the dough itself. Go well.
Mm.
Ang sarap ng tinapay.
Mm.
Oh, mga pe, mga pe na ta! While nandito naman kami, na busy kami dito, tapos biglang dumating yung snack. So, kape.
Bawal makalibang.
Thank you, Sora. Thank you so much, Kagawad.
Oh, kagawad ba? Rapi, Rapi.
Kagawad Rafi Troso, thank you.
Thank you po, Sir Kagawad.
Tanaw di oh, nasa kuan gasol.
Sir Kagawad. Mmm.
Tunga sa gasol. Ay sa tangke, nasa tangke dapit.
Kami kayo. Sa amin, sa amin sa Oriental.
Kami
Kana.
Villanueva, Catigbian, Sangay,
Napa.
Makoy.
Mga bayo, tama.
Thank you, Makoys. Homemade bake shop po ng empanada. Meron silang empanada din, guys.
Oh,
Kami kay guys, as in, sarap.
Kami ang iyang donut.
Ba?
Yung tinapay mismo nila masarap.
Pipi.
Pati yung lasa niya, sakto lang yung ang sarap niya.
dagan kay onion ang ano, ang onion.
Damay mo na.
Sarap guys, eh.
Kaayo, oy.
Salamat po.
Kasi mainit-init pa talaga, bagong luto.
Grabe lang.
Kaayo.
Huwag kang kaon. Uy! Kape.
Init ba?
Thank you, Nonon. Nasaan ang crush, Non?
Ah, di mo.
Wala may
Wala di ay?
Ah, wala ka.
Ay, hindi po daw siya masarap, guys. Hindi ko na. Pag nagpo-promote ako ng product, twenty thousand. Libre lang to. Hindi ko mato. Ah, kagawad. Pila di gihatag di mo kang nun. Wala, auto. Bantay, bantay ka.
Wala siya nga kay mo atin kay Labrindo ng kuana na siya kay
So, so lamo-lamo lang lugar mo magani din ni nagatod lang kag siopaw.
tabang. Na-timingan lang gud nga na pagbiling nato nga natay kuan yari magwa.
O di ay? Ayo kay kapayason na ba ka nagsakay ka sa kanan niya.
Siya man nagkuan to.
Sarap niya. Tag tag twenty-five pesos lang daw.
Thank you, kagawad. Kagawad basi ganahan ka maghatag og kanang kanang duha ko ka face good way Ginoo ko. Pista mo gud na.
Ah, magdugo.
Ha?
Ikaw, grabe cute.
Kuan man si mama. Ay, ikaw, Bing.
Sila.
Pagkuha na sa Duha ra ka kilo ang imong Idumungong.
Sa Manjel. Pagbatano ng gidol kay giyong.
Yo, yung Tara sa bay at gabi. Oh, ito nga. Grabe nga pang
Ko tinilin yung pulbo ang kaspa ni am usip. Ay be.
Ah!
Ano? Ah. Ah. Kaangit mo ba? Pagkaligo ka dito. Ligo naman ako ta.
Pagkaligo, isa.
Bakit wala nasigo ang sanina?
Uy, arang-arang ganit siya karon kay nagamay no. Gamay sa niya. Mamo.
Ano ako mag-vlog ka na, no? Ganyan. Wait lang sa amaw grass. Diyan tayo.
Lamo-lamo ra gyud sa nagubal ka ga.
Oh, bilang ano,
Dali din pag ano pagutad no first time pagutad.
Lamo-lamo, grabe gid nga lamo-lamo.
Hoy, pag-agpas mo din na, B! Kay Kuan? Para mahuman ta.
May Ginoo ko, nagkagupot gyud.
Panghawid din ko. Hawid din ko silyo.
Na video kay.
Kulba, kulba.
Ano ni mga Pag tingog niyo. Ay, unsa niya no.
Ayaw riya ka, kami naghimo ani no. Ayaw ba? Lain ninyo starting sa inyong balay ba ya? Ayaw ba?
Tsada siya ang orange, no?
Orange ba? Gold man ka na.
Dugay naman eh. Murag orange ba?
Ginoo ko orange.
Orangey. Ikaw ba? Orangey.
Orange?
Oo. Orangey na lang.
Color blind si Rhea, color
Yan, dito i-display ang mga pagkain bukas.
sila na kurtina ni Sita.
O, nagamit ang kortina ni Auntie Sita.
Lain kayo ang tupuan kay walay kuan nga walay plansya.
Okay ra man, mawala ra man na siya ugma.
Lain kayo ha.
Matabunan naman na sa mga sudan.
Adili ko lain kayo. Ugaw ko ni
Perfect gyud dapat.
So sa taas magbutang gyapon kag mga foods dito for the sila mayor, if ever na mo ani nga
Oo, dito ang mga kuan. Mayor, Ginoo ko dito sa Charot lang.
<laughs>
Dito ang mga selected visitors nga inyong mga visitors. Dini ang public.
Ah, okay. So dito ang public, sa taas naman.
Mura ka daghan kayo. Dini ang mga scammer banda.
<laughs>
Yawa sila. Hello!
Ayan na, ready, ready na.
So, ayan, hapon na, alas kwatro na dito guys. So, sobrang busy na talaga. And ayan, bukas na bukas, abangan ninyo ang ating video sa fiesta, mga bisita, preparasyon, pagluluto ng mga ka-S C natin, kung gaano kami kabisi talaga bukas ng madaling araw hanggang pagkatapos <laughs> ng araw sa fiesta bukas. Kaya, thank you guys for watching and happy, happy fiesta para bukas! Excited na ba ang all sa video? Thank you for watching! God bless us all and advance Merry Christmas sa ating lahat. Bye!